Magandang hapon sa ating tagapanood. Kami po ang ika-6 na grupo at narito po kami sa inyong harapan upang talakayin ang sitwasyong pangwika sa Pilipinas at sa anyong kulturang popular. Araw-araw tayong nagsasalita, umiintindi at nakakarinig ng wikang Filipino. Ngunit napapansin niyo ba na ang wikang ito ay nagbabago sa anyo at sa paggamit depende sa lugar, oras o sa ating mga kausap? Hindi natin namamalayan na pero ang wikang Filipino ay sumasalamin sa ating lipunan. Ito ay tumutugon na sa iba't ibang pangyayari sa ating bansa. Ito ang konseptong sitwasyong pangwika kung saan inilalarawan nito ang iba't ibang paggamit ng wika na nakabase sa iba't ibang sektor ng lipunan at kung paano ito naapektuhan ng ating kultura, edukasyon, teknolohiya, media at mismo tayo ng mga tao. Narito ang dalawang profesor at manunulat na nagbahagi ng kanilang kanya-kanyang definisyon ng sitwasyong pangwika. Ayon kay Jomar I. Empaynado, ang sitwasyong pangwika ay anumang panlipunang penomenal sa paggamit at pagkahulma ng wika. Ang madaling salita nito ay ang sitwasyong pangwika ay hindi basta-basta nangyayari. Merong mas malalim na dahilan kung bakit ito nagbabago o ginagamit sa isang tiyak na paraan. Ang isang halimbawa nito ay mapapansin natin na sa mga lokal na radyo, ang kadalasan na kanilang wikang ginagamit ay kanilang ang kanya-kanilang dialekto dahil mas naiintindihan ito ng kanilang mga tagapakinig. At isa pang halimbawa ay ang mga lokal nating istasyon katulad na lamang ng TV, ng ABS-CBN at GMA. Makikita natin na ang pangunahing medium ng wika na ilang ginagamit ay may halong Ingles at Tagalog dahil mas malawak ang nararating ng kanilang programa. At ayon naman kay Ryan Antezora, ang sitwasyong pangwika ay tumutukoy sa kung anumang wika ang ginagamit sa iba't ibang sektor ng lipunan at ang estado ng paggagamit nito.
Para sa kanya, mahalaga kung paano ginagamit ang wika ng iba't ibang sektor ng lipunan dahil may pagkakaiba nga ito. At sa kanya, binigyan niya ding diin na ang estado ng wika. Ang ibig sabihin nito ay kung gaano karami ang gumagamit ng wika, paano ito ginagamit, at kung anong halaga o papel ang nasa wika sa isang lugar. Ang isang halimbawa nito ay sa ating gobyerno, sa pagsusulat ng mga batas, makikita natin na ang wikang Filipino ang kanilang ginagamit, pero kung sa mga legal documents ay sa Ingles. Sa mga negosyo din, ang kanilang ginagamit ay Ingles dahil nga sa professionalism, sa media naman, ating mga media, kadalasan nilang ginagamit ay ang wikang Filipino dahil ito ang mas naiintindihan ng kanilang mga tagapakinig at tagapanood. Dumako naman tayo sa sitwasyong pangwika sa telebisyon. Ang telebisyon ay ang itinuturing na pinakamakapangyarihang medium o media sa kasalukuyang panahon dahil sa dami ng naabot nito. At mas napalalakas din ng telebisyon at mas papalawak ang mga mamamayan na nanonood ng telebisyon dahil sa paglakas at pagpalaganap ng cable o satellite connection. At ang magandang balita, ang pangunahing medium na ginagamit ng telebisyon ay ang wikang Filipino. Kaya ang kadalasan na ating maririnig na wika na ginagamit sa ating paboritong mga programa ay ang wikang Filipino o ang pangtanghaling programa sa mga komentaryo ay ang wikang Filipino. Kaya dahil nga na ang wikang Filipino ang nangungunang medium sa telebisyon ng ating bansa, 99% ng mga mamamayan sa Pilipinas ay nakaiintindi at nakasusulat ng wikang Filipino. Dumako naman tayo sa sitwasyong pangwika sa radyo at dyaryo. Wikang Filipino rin ang nangungunang medium sa radyo, mapa FM man o AM, dahil sa, again, sa angkin nitong, dahil ito ang mas naiintindihan ng masa.
Pero makikita natin na meron ding mga mangilan-ngilan na mga channel ng mga istasyon ng radyo na ang kanilang ginagamit ay ang kanilang lokal na wika. Sa atin ay Cebuano dahil yun ang mas naintindihan ng mga tagapakinig. Sa dyaryo naman, wikang Pilipino ang ginagamit sa tabloid at wikang Ingles sa broadsheet. Yan, sa broadsheet. Pero makikita natin na ang tabloid ang binibili ng masa dahil sa nakasulat ito sa wikang kanilang naiintindi. Maliban dyan, mas nakakaakit at sumisigaw ang mga headline ng mga tabloid. Kaya ito ang pinipili ng masang Pilipino. Iyan lamang ang aking parte sa report. Dumako din tayo sa ibang mga report.
My God, Kali, ang tagal-tagal na nun. Pero yung matagal na yon, nandito pa rin. That was just one mistake, Kali. Isa lang. Isa, dalawa, tatlo, pareho pa rin yun. Pumatol ka pa rin sa iba. Magandang araw sa ating lahat. Para sa ating pagbabahagian, ang ating topiko ay ang sitwasyong pangwika sa pelikula at anyong kulturang popular. Pero ang ating unahin ay ang pangpelikula. Ito ay refleksyon ng realidad. Bakit nga ba ito refleksyon ng realidad? Una, dahil sa inyong napapansin, ang mga nauunang pelikula ay puno ng mga Pilipino na mga salita. Ngayon naman, katulad ng pinakita kanina, ang mga linya sa pelikula ay puno ng mga Taglish na salita. Nagpapalipat-lipat ang mga karakter sa Tagalog, sa English, at minsan sa iba pang dialekto. Katulad ng sinabi ni Gio na aktor kanina, "My God, Kali!" Then lumipat siya sa Filipino at sinabing, isang beses lang iyon. Sunod ay, bakit Ingles ang karaniwang pamagat ng mga pelikulang Pilipino? Nakasanayan natin makita na ang pamagat ng mga pelikula, kahit gawa ito ng Pilipino at ang mga artista ay Pilipino, ang pamagat naman ay Ingles. Ito ay dahil gustong buksan, gusto itong i-offer o maging daan para maging interesado ang iba't iba pang mga tao sa pelikula. Hindi lang mga Pilipino, kundi mga manonood sa iba't ibang bansa.
Sunod, ang layunin ng mga sa paggamit sa wikang Pilipino sa pelikula. Una, upang makaakit ng mas maraming manonood katulad na aking nabanggit kanina. At pangalawa, kung nauunawaan at nalilibang ang mga manonood ay ang mangyayari, malaki ang kita ng pelikula. Then ang susunod, sitwasyong pangwika sa anyong kulturang Pilipino. Una, ang wika, isa sa mga karakteristik nito ay ang pagiging malikhain. At sa pag-unlad at paglago ng wika, umusbong din ang iba't ibang paraan ng malikhaing paggamit nito. Ito ay nagbigay daan para sa pag-usbong ng iba't ibang variety pa ng paggamit nito. At iyon ay i-discuss ng aking kasunod na pag-uulat. Salamat po.
Magandang araw sa ating lahat. So ngayon ay tatalakayin natin ang flip top. So alam kong alam nyo ang flip top, pero hayaan nyo akong ibahagi kung ano ang flip. So ito ay pagtatalong oral na isinasagawa ng para or ito ay isang paraan ng argumento na ginagawang parap na gumagamit ng mga balbal na salita na may panglalait o di kaya ay nakakainis na mga salita. Alam niyo ba yung mga flip-top battles na napapanood niyo sa YouTube? Ganun yun. At ito rin ay nahahawig, sinasabing nahahawig sa balagtasan sapagkat ang mga bersong nirarap ay magkakatugma. Bagamat ito ay hindi nilalahad o walang paksang pinagtatalunan kung may battle or kung may flip-top battle, kung sino yung maunang magrarap ay siya ring magdedesisyon kung ano ang paksang kanilang pagtatalunan. Kung kaya't ang argumento ay patuloy na parang impromptu ya. Ang mga paksang tinatalakay nila ay impromptu lamang.
Halimbawa, gusto niyo ng halimbawa, okay. Flip top ka ng flip top. Wala ka namang laptop. O ito, piso pambili ng lollipop. Kung hindi masarap, lagyan mo ng magic sarap. Yun, halimbawa yon ng flip top. At susunod naman nating tatalakayin ay pick-up lines. Ang paborito ng lahat. Alam kong paborito niyo to. At alam kong nagagamit nyo rin to sa mga crush nyo. Kaya, anong gagawin? Let's read it! Ito ay makabagong bugtong kung saan may tanong na sinasagot ng isang bagay na madalas maiugnay sa pag-ibig at iba pang aspeto ng buhay. So, ito rin ay nagmula sa buladas ng mga binatang nanliligaw upang ang kanilang nililigawan ay kanilang mapakilig, mapangiti, at mapaibig. Oh, alam kong alam na alam niyo to. Ito rin ay masasabing nakakatuwa, nakakapagpangiti, again, at nakakakilig, cute, cheesy, corny, cringe. Yeah, kung ano yung nasa isip nyo. Eto, may halimbawa ako kung na nagamit ko to sa crush ko noon. Si Baby Yoda ka ba?
Bakit?
Kasi, Baby Yoda one for me. <laughs> So, ayun ay halimbawa ng pick-up lines. Alam kong alam niyo na to, kaya hindi na natin papatagalin pa. Tayo ay dumako naman sa huling paksa, which is, ito ay hugot lines. Ito rin ay tinatawag na love lines or love quotes. Alam kong alam na alam niyo rin to, kasi paborito niyo rin to. Ito ay tawag sa mga linya ng pag-ibig na nakakakilig, nakakatuwa, o minsan naman ay nakakainis. Madalas ito ay nanggagaling sa mga linya ng mga paborito nyong tauhan sa mga pelikula o mga programa sa telebisyon. Katulad na lamang ng mga romance na pelikula o di kaya mga pelikula na mayroong delubyo, may dagok, ganon. Madalas din ang mga tao ay nakakagawa ng hugot lines base sa kanilang karanasan sa pag-ibig at kung anumang aspeto ng buhay. Ito halimbawa, ito ay galing sa isang pelikula ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla, yung The Hows of Us. So ito. George, I'm sorry.
And what makes this story different from all your other stories before? Halos 7 taon ng buhay ko binigay ko sa'yo, Primo. At sa 7 taon na yon, isang beses lang ako nagsabing pagod na ako. So, ngayon ay alam niyo na kung ano ang flip top, pick-up lines, at hugot lines. Kaya, ako ay magpapaalam na at sana ay may natutunan kayo ngayong araw. Maraming salamat.